Good morning, Dad.
Good morning.
Have a nice day, Dad.
Okay, uh... Yeah.
Bye, Dad.
Bye, Dad.
Tara.
Hmm.
Kuya, ang bigat ng bag ko.
Sige, ako na magdadala.
Good morning.
Good morning. Ready to go to school?
No.
Hmm.
Why?
Hindi pa ako kinikiss ni Daddy eh.
Oh. <laughs>
Hmm. Sam? Uh, wala. Mahilig ka talaga sa mga bata, no?
Oo, kasi only child lang ako eh. Hindi ko naranasang magkaroon ng malaking pamilya.
Yeah. How long do you plan to stay with us?
Ah, uh, hindi ko pa nga alam eh.
Paano na yung pangarap mo maging singer?
Well, teka lang, bakit parang pinapalis mo na yata ako?
Hindi. Gusto ko lang malaman ang mga plano mo.
Well, syempre gusto ko pa rin maging singer. Nasa puso ko na yun eh. Pero, kung hindi ko man matupad yun, masaya na rin ako. At least, pinilit kong matupad ang pangarap ko. Life is short and, you know, I have to make the most out of it.
Sam! Halika dito!
Excuse me, ah. Oh, Richie, ginawa mo na ba yung bilin ko sa'yo?
Tapos na, Sam!
Matagal na nga rin niyang hindi jumijingle sa kama eh.
O ikaw, nag-toothbrush ka na ba?
Tapos na.
O sige, good night, boys!
Good night!
Night!
O Nina, nag-pray ka na ba?
<laughs> Oo, Sam.
Good night.
Good night, Sam.
Night, Sam.
Good morning, Dad.
Good morning.
Have a nice day, Dad.
Okay, uh... Yeah.
Bye, Dad.
Bye, Dad.
Tara.
Hmm.
Kuya, ang bigat ng bag ko.
Sige, ako na magdadala.
Good morning.
Good morning. Ready to go to school?
No.
Hmm.
Why?
Hindi pa ako kinikiss ni Daddy eh.
Oh. <laughs>
Mm. Sam? Ah, wala. G.
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang. Huwag kayo masyado magulo dahil malulukot yung mga uniforms nyo.
Ah, sige, sige. Mag-knock-knock na tayo.
Oo nga! Sige, knock-knock.
Who's there?
Sam!
Ikaw talaga, sipsip ka, Sam who?
Eh, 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 eh. Sabado night. <laughs> Sabado night. Sabado night! Yes! Sabado night.
Man!
Sige nga, ikaw.
Knock, knock.
Who's there?
Sam!
Sam who?
Some light, oh some light, show me the way.
Ang galing!
Wag nang knock, knock.
Sam trivia na lang tayo.
Sige,
Sige, sige, sige.
Anong ibig sabihin ng Sam?
Samantha!
Eh!
Um, Sampaguita.
Eh!
Ah, alam ko na!
Ano?
Si Rosanna Roses?
Eh, ang corny mo ah. Ang tamang sagot ay...
Samuelita Alibudbud Rivera!
Paano niyo nalaman yung totoo kong pangalan?
Secret!
Mamaya, pagtapos ng school mo, mamamasyal tayo sa mall, tapos bibilhan kita ng birthday dress.
Ayoko.
Eh, bakit?
Gusto ko pareho niyo sa'yo.
Eh, hindi pwede. Kasi dapat pag birthday dress. Sige ah, magpapakabait ka. Sasagot ka sa teacher mo, okay?
Mm-mm.
Bye.
Bye-bye.
Okay, children, stop playing now. Anna!
Yes, ma'am. Sam!
Oh, bakit na naman?
Yung bag ko!
Ay, sorry. <laughs> Mm.